Hi guys! Welcome back sa aking vlog. Ayan, for today's video ay talagang nagpabili ako doon sa palengke ng mangga. Di ko alam, naglilihi ata ako man. Nabuo na talaga yung matagal naming ginagawa ni Jowa. Yan.
Sabi nila kanila na makabuntis ang daliri.
Sarap. Sarap.
Naglalaylay ah!
Binuntis mo kasi ako, kaya tuloy naglilihi ako.
Daming asin naman yan.
Ah!
Bakit ang laki?
Bakit din yung inano mo? Meron doon, no?
Ayaw, ilaw man pinapabili mo, ba't di ka mamigay?
Glabay.
Sarap. Guys, oh. Sarap.
Wala na yung ano. Eh, asin.
Success po yung paglilihi ko. Hi guys! Welcome back sa akin vlog. For today's video guys, ako ay nagluluto ng atay ng manok. So dahil nga yung anak ko kasi ilang araw na hindi kumakain ng kanin. So lulutuan natin ang favorite niya. Mga bata lahat. Ayan. So nilaga ko na pala yung atay at saka yung batikon o ng manok. And bago ko siya i-adobo, ginisa ko muna tong lamas. Ayan. Hindi natin ng sili. Ito yung panghawak na ano. So guys, gusto ko kasi yung walang tubig talaga. Kaya nilaga ko muna siya para ano ng tubig. So lagay natin ng toyo. Hello. Hindi ko na lalagyan ng paminta kasi mga bata yung kakain. Okay lang ha. Baka may paminta dyan sa ano pula.
Wala.
So yung bukal. So guys, lagyan natin ilagay natin itong sili. Hindi ko yan inano kasi mga bata nga. Hindi ko na siya lalagyan ng paminta kasi nga mga bata yung ano, yung mga bata yung kakain. Para hindi sila maanghangan. Simpleng ano lang to. Okay naman. Pako. Maglaga ako ng pako guys. Tapos sausawan, merong lamas. Yan, kasi matagal na ako hindi nakakain ng pako. Parang kasali to, parang hindi to pako.
Kasali yan.
Sila.
Hindi kasi parang nakakatakot, parang hindi siya pako.
Siyempre na,
Ka, sir? Antok ka na, sir? Ha? Eh, atik-atik pa na siya ba? Mukhaon kagatay. Mukhaon kagatay, dong. Ay, oh. So, luto na, guys. Ikaw, kung hindi mo alam yung buhay ko, manahimik ka. Judge ka ng judge. So, ito yun na yung mga anak natin.
kanina pa na pinapababa, nakatayo pa dito.
Pakainin ko na. Lalagyan natin sila ng ulam. Yung rice kasi, guys, hinaluan ko kasi parang na sobrang sarap pag hinaluan ng yung ano, rice, ano na. So, dito na, kain na sila. Wow, kain na sila. Eat na, eat. Eat. Ay, ikaw, Joy. Hi guys! Welcome back sa aking vlog. For today's video, magluluto ako ng sardinas na binigay ng GMA Kapuso. Ayun. So, ito po yung sardinas. Ang lagayan po natin ng bawang, ang sibuyas, at ito po yung sotanghon. Let's go! Ano muna tayo?
Mag-picture sa mag-picture ko.
So, let's put the karahay. <clears throat> Magluto eh. Saan yung use oil? Go, gamitin natin yung use oil na pinagprituhan ng isda kahapon. Guys, and of course, kunin natin yung sauce niya kasi lalagyan natin ng sili. Masarap to lagyan ng sili at laka, suka or kalamansi. Yan. Budget sinabaw. Yan. Siyempre, unahin natin tong oil. Oil.
So, lagay na natin yung sotanghon. Ganyan. Low budget, ha. Ganyan lang mga guys. So, lagay natin tong sibuyas. Yan, para mabango.
La! Tuloy ko na daw.
So, lagyan natin ng bitsin. Wala na asin. Saan yung asin? Okay na. It na. Ayan, oh.
Nahulat. Kaya wala signal, hulat.
Ina, kaon na, dali na. Si Lolo asa.